Hello mga kamami! Kumusta na kayo? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan kahit saan lugar man kayo nandoon, mga ka-O F W, mga kamami. Kain tayo. Maaga akong natapos ngayon. Kaya nandito ako kay Ate Pen, nanganganto lang sa trabaho niya. Wala pa kasing sasakyan ngayong oras na to. Ang kiwi ko ay kulay dilaw. Sabi ni Ate Pen, mga kumain lang, magmerienda daw muna ako. Eh di magmerienda, madali naman akong kausap. Ang ingay ng aso. Dati kong trabaho to, kaya sanay na, sanay ako dito sa bahay na to. Cosa c'è? What happened to your eyes? Ah. Mas masarap yung isang kiwi. Yung kulay berde. Ayos eh, ano, hindi naman ako nagtatrabaho dito pero pamerienda pa. Iba ang lasa, parang lasang mangga. Yung mangga na hinog. Nagbigay ng isang prutas na madaming buto. E di kiwi. Magmimerienda lang ako tapos aakyat ako dun sa trabaho ni Ate Pen, tutulungan ko siya. Ito naman, pesca, albikoka. Albikoka ba? Ewan. Ano sa Tagalog tong pesca? Peach. Masarap siya kasi malamig. Galing sa rep. Tapos na yung lalabhan ni Ate Pen.
Isang oras lang yung trabaho ko. Lugi pa dun sa binayad ko pagkakape. ten euro. Lugi pa sa agap kong nagising. Ano ba yan? Paano ba makakabuhay ng mga anak at apo yun? Kabantay yung aso. Kumakain to ng prutas. Pero hindi ko bibigyan kasi matatouch niya yung kamay ko. Madidikit yung kamay ko sa bibig niya. Eh, kumakain ako. Wala kasing lagay ng pagkain dito. Dati kong trabaho to, nung makakita ako ng amo na ano, tatlong taon o apat na taon ko yata ito naging amo. Pero hindi sila nagbabayad ng ano. Hindi sila nagbabayad dati ng aking document. Hindi sila naggawa ng document ko. Kaya na makakita ako ng amo na magbabayad sa akin para magka-document ako. Kinuha ko yun. Binigay ko to kay Ate Pen. Tapos after ng, hindi ko alam kung ilang taon, three years yata, nilang bago nila naibayad si Ate Pen. Pero masarap yung ano, pesca kasi matamis. Malamig, malamig, malamig. Malamig siya. Shoutout sa mga Dipuyaters. Hmm. Ikakain ko na lang kayo.
Masarap siya, matamis na medyo maasim. Tsaka libre, kaya masarap. Sabi ni Ate Pen, may coke dyan, may biscuit, may prutas. Mas masarap ang prutas, di ba? Oh, yan, di ba? Nakaraos yung merienda ko. So, tutulungan ko lang sandali si Ate Pen para naman hindi nakakahiya na pinamerienda niya ako. Hindi kasi ako makapunta kay Ellen Kiss. Dapat si Ellen Kiss ang tutulungan ko. Kaso, kaya lang, nandun yung mga anak ng amo niya. Hindi ako pwedeng pumunta dun. Okay lang sana kung yung matanda lang. Nandito ako sa ilalim ng bahay. Ilalim ng bahay yan. Yan. At nabusog na si Mami. Diba? Tubig na lang ang iinumin ko para mas maganda. Dati kong nililinis tong bahay na to. Nag-iisa lang naman yung matanda, yung nakatira dito, pero ang trabaho isang katerba. Ngayon, andito na nakatira yung apo niya. Kaya yun, hindi nawawala ng trabaho si Ate Pen. Dito, katawan mo ang susuko sa dami ng trabaho. Kasi manyak din yung matanda sa linis, sobrang linis. Sobrang linis niya. Gusto niya. Everything is clean. At madami talagang pagkain. Ang coke isang katerba. Yung juice niyan, ito, Coke. At saka itong juice kay Ate Pen pa rin. Tapos, pabesini pa. Wow. Ang daming biskwit. Ang daming pagkain ni Ate Pen. O M G. Sana all. Mahal na mahal ng amo. Hindi magugutom yung katulong. Ano?
Pero siguro kung noon binayad nila ako, baka nandito pa ako hanggang ngayon. Eh, wala eh. Ganun talaga. Hindi ako makatawa kasi baka yung ngipin ko eh may ano, may buto ng kiwi. <laughs> Okay. Thank you very much sa inyo. Sa lahat ng Dipuyaters team, salamat sa inyong mga suporta. At sa lahat ng mga sumusuporta sa Dipuyaters team. Thank you very much. At mm, huwag kayong magsasawa sa mga hindi pa po nakasub dyan, kay, kay Mami at sa lahat ng Dipuyaters. Join na. Yan, okay na. Okay na to. ten minutes, ten minutes na. Ang kulit ng aso, oh. Ang kulit ni Mia! Mia, Mia, Mia! Okay, bye-bye everyone. Thank you very much. Mama Chup Chup.